So mga motmot, time check, time check, 11:39 ng HatingGabi. Nandito kami sa gitna ng bukid, ng bundok. Pauwi pa lang kami. Nakiano kami, nakiparty kami sa La Sable.
Al, kilala mo sila lahat ha, pag tinawag.
Okay. Tumayo pa na bumalik.
Please come and ride me. When I'm deep inside you, you going crazy. Yeah. Wherever you want me, I go bananas when I'm in that monkey. Lately been feeling like a junkie, bum, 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 beat it up like a drum. You know that I'm nasty, you know that I'm on. Struck out two zone, but I'm on one. You screaming my name and say, "Daddy, I'm coming. I'm coming too. I put mine in your stomach, so baby, let's go. I wanna feel your body on top of mine. Right now, ain't gon' waste no time, baby. Like a heart in the wind,
So mga motmot, time check, time check, 11:39 ng HatingGabi. Nandito kami sa gitna ng bukid, ng bundok. Pauwi pa lang kami. Nakiano kami, nakiparty kami sa La Sable, ayan, sa kanilang first year anniversary, ayan. So congrats, congrats. Akalain mo yung mga performer taga Caloocan, taga sa amin, sa Bagong Silang, sa Camarin, sa Tala, ayan. So shout out! Bukas, uwi na kami. Balik Manila na, balik Manila na. Back to reality, back to reality tayo. So, let's go. Uwi na. Dilim! <laughs> Ayan, oh, buti lang naka-prism tayo. Ayan. Shoutout sa Prism, no? Buti lang naka-prism talaga kami. Bagay na bagay dito yan sa Jomalig Island. Ayan, sa napakagandang island ng Jomalig. Jomalig, Jomalig. Ah. So, punta kayo dito, sulit, napakaganda ng mga dagat. Ayan. Tapos enjoy yung transpo dahil habal. <laughs> Grabe. Hating gabi, nagmumotor kami sa gitna ng bukid. <laughs> Mga kuliglig. Yeah. Yeah. Grabe, ang dilim.